Hello! Hello, ka-blessful! Andito na naman po tayo ngayon sa rooftop at magdidilig na naman po tayo ng mga halaman o mga tanim po ni Amo dito. At tignan ninyo ay marami na pong mga kaslakwa na samok. <laughs> Gamin, dagijay sayote ay lumaki na sila at naglagay si Amo ng arko. Yan. So ngayon ay magdidilig po muna ako. Kahapon po pala ay nag-celebrate po ako ng aking pong kaarawan. Kaya marami pong salamat sa lahat po ng mga bumati at babati pa po. At kung hindi ko po kayo na-replyan sa inyo pong mga comment ay ako po ay humihingi po sa inyo ng pasensya dahil yung iba po ay hindi, hindi na po, hindi ko na po siya makita. Bagamat nakikita ko po yung mga notification, pero pagpuntahan ko na po sa comment section ay hindi ko na po siya makita. Natabunan na po siya, kaya pasensya na po kung hindi po kayo na-replyan. Marami pong salamat sa inyo pong pagbati, sa inyo pong pagsama po sa akin, sa akin pong kaarawan. At masayang masaya po ako at nagagalak po yung aking puso dahil ako ay inyo pong sinamahan na magdiwang ng aking pong kaarawan kahit po sa social media lamang po. Tunay po na napakahalaga po sa isa pong isa pong may kaarawan kapag sila, siya, sila po ay ating sinasamahan sa pamamagitan po ng ating pagbati ng happy birthday. Kumbaga, kunting oras lamang po o kaya minuto lamang naman yung ating pong pagbati o pagsulat ng happy birthday sa may mga kaarawan. Kaya marami pong salamat sa inyo pong oras, sa inyo pong pag-type po ng happy birthday, pagbati po sa akin. Salamat po and God bless you all. Lalo na po ang aking pong team na Elion Dulos Team I C one. Maraming salamat sa kanila pong effort dahil noong May one po ay ayan, sinelebrate po nila yung aking pong kaarawan at mayroon pong nagluto, ganon, at mayroon din po silang regalo na ibinigay po sa akin. At salamat nga po sa inyo, Elion Dolos Team I C one. Salamat sa inyo pong pagmamahal. Salamat sa Sa patuloy po ninyo na pagsunod at paglilingkod sa Panginoon. Yun po yung napakahalaga, yung paglilingkod po natin sa Lord at ibigay po natin yung ating best sa Panginoon at yung at ibigay natin yung ating buhay sa Kanya for His glory and to honor Him sa pamamagitan po ng buhay po natin. Yun, at sa kabuuan din po ng L G N one family, marami pong salamat po sa inyo sa oras na ibinigay po ninyo sa pagbati po sa akin. Marami pong salamat and God bless. Ganon din po sa aking pong pamilya, mga kamag-anak po. Ayan, mga kaibigan, salamat po sa inyong pagbati. Salamat po sa inyo pong mga greetings na encouragement, mga Bible verse. Marami pong salamat. At ayan, ito na nga po ay nagdidilig na po ako. At gamit ko po yung hose dahil marami po akong didiligan. At yung mga dinidiligan ko po noon na ginagamit ko po yung maliit po na timba, ay ngayon malalaki na po sila kaya pwede ko na po silang gamitan ng hose. At ngayon po ay wala kasi si Amo kaya ako po yung nagdilig po dito. Pero kapag nandito po si Amo ay siya po yung nagdidilig ng mga tanim po dito sa taas, sa rooftop. Pero ngayon nga po ay wala kaya ako na po yung magdidilig. At hindi ko alam kung anong oras po siya darating. Pero sinabi naman po niya sa akin na ako po yung magdidilig. Diligan ko daw po yung mga tanim. At yung mga tanim po dito na cucumber ay ilang ulit na rin po kami nag-harvest. Masarap talaga kapag sarili mong tanim yung inyong kinakain. Sabi nga nila, kapag may tinanim, ay mayroong aaniin, aanihin. At yan, nag-, namulaklak na rin po dito yung mamaya papakita ko. Yung namulaklak po dito na ang ganda ng bulaklak. Hindi ko alam kung anong tanim po ito. Orange po yung bulaklak po niya. At pati rin po itong upo ay dalawang beses na rin po kami na nag-harvest. Upo. Si Amo ay mayroon siyang dalawang, ano, dalawang puno ng sayote. Puno ba yun? Puno? <laughs> Mayroon din po siyang ilang-ilang. Ilang-ilang ba yan o sampagita? Namulaklak na rin po siya. Mamaya ay amoyin nga natin kung ano ang amoy. Kung amoy sampagita o ilang-ilang.
Mm. So ako muna ay magdilig. Kasi pag ang lahat ng mga tanim na ito ay gagamitin ko lang po yung maliit na timba. Ay naku, kulang yung isang oras sa pagdidilig. At buti na nga lang ay mayroong hose. At pwedeng pag, pag ano mo, pag diniligan mo ay pwede siyang parang yung spring lang kasi yung hose po namin ay pwedeng i-adjust. At mayroon din po kami ditong rosemary. Mayroon din pong lemongrass o kaya ay tanglad. Tanglad. Sari-sari ang mga tanim po ni Amo dito sa taas. Hindi na talaga ako makapag, makapagsampay dito. Kasi nga ay punong-puno na ng mga halaman. Ayan, so tapos na po ako magdilig. Ayan, patayin ko lang ito. Tapos na tayo magdilig. Ayan. Tapos na po ako nagdilig at noong ako po ay malayo, ayan, at kung naririnig niyo po ako ay gumamit po ako ng microphone na maliit. At ngayon ay papakita ko po sa inyo yung tanim na ilang-ilang ba yun o kaya ay sampagita. At ito po pala yung sinasabi ko po na bulaklak. Ito po, oh, namulaklak tong halaman ni Amo na to. Ang dami niyang bulaklak na orange po ang kulay. Ayun pa po siya. Kaya lang noong hindi pa po ito namulaklak ay nakatayo po sila. Pero ngayon namulaklak na ay puro na sila nakahiga. <laughs> At ito naman po yung aming tanglad. Tanglad at yung rosemary. Ayan po yung rosemary. Marami po kaming rosemary. Nandiyan lang po sa gilid. At ito po yung, ito po siya. Amuyin nga natin. Ito siya, oh.
Ah, sampagita. Ay, hindi, ilang-ilang. Ilang-ilang pala ito. Bango. Ilang-ilang na hindi siya puti, pero medyo ano siya, yellowish orange ang kulay. Marami siyang bulaklak, oh. Mabango ito pag gabi, di ba? Dami niyang bulaklak. Mm. An ayan. Yung yung mangga. <laughs> Meron siyang nag-iisang mangga dito na medyo malaki na rin. At ito pala, may isang pang isa dito. Ayan. Ayan, yung maliit na puno, nagkaroon ng bunga. Ito na bulaklak, maganda rin siya, oh. White and purple. Diba? Yan, marami siyang bulaklak. Ito pa. Ayun, siya. Ito naman ay yung mulberry. Mulberry. Napahaba. Hmm. Ito naman yung orange na rose. Ay, ayan, meron na naman silang mga maliliit na mga usbong. Oh, ito, maliliit na naman sila. Pag sabay-sabay na naman mag, mamulaklak yan, mamukadkad, ang gandang tignan. Pag luma na po yung bulaklak niya, ganito na po yung kulay. Parang ano na siya, peach.